Yon, good morning. Nandito nga pala tayo ngayon sa ano, Daang Hari. Ah, pakita ko sa inyo. Yon, nandito ako sa Daang Hari, no. Ito yung papuntang Bacoor. Tapos ito naman yung papuntang uh, runabout na malaki, papuntang San Pedro Laguna at saka Muntinlupa. Okay? So, gusto ko lang i-shoutout yung aking uh, customer. Kasi, ayan, oh. Ah, ayan. Okay? Ah, tinawagan ko siya kasi pick up ko to, Dasma to Muntinlupa sa Festival Mall. Tapos sabi ko sa kanya, syempre kailangan natin pag na-pick up natin yung isa, pag nakuha natin yung isang booking, kailangan natin tanungin, tawagan kung anong klaseng bu- kung, kung, kung anong kung anong klase, gaano kalaki. Kasi nakalagay naman eh, frame daw siya naka-note. Frame, tatlong frame. So sabi ko sa kanya, ah, ma'am, gaano po kalaki yung frame? Sabi niya, ah, maliit lang po ito kuya, kasya po ito sa lalabag. Sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi po kasi lalabag yung akin. Ah, medyo maliit po. Sabi niya, hindi, walang problema, kasya po ito, kasya. Yun, so kasya daw. Kaya sabi ko sa kanya, anong size? Ayaw niya sabihin. Kaya sabi ko sa kanya, sige, sige ma'am, okay na po. Puntahan ko dyan. Kayo naman nagsabi ka mo na, na kasya eh. Kaya, ayun, pinuntahan ko siya. Tapos pinick up ko na, siyempre diretso pick up na yan. Papakita ko sa inyo yung itsura. So, ayan yung frame. Isa lang yan ha. Yan ang pinakamaliit pala. Ito yung pinakamalaki. Ito pala siya. Ito pala itsura niya. Dagang! <laughs> Sabi niya sa akin, kasya daw sa motor. Kasya naman. Wala namang problema. Kasya naman talaga. Pero ito yung sinasabi niyang maliit. Maliit lang daw. Kasya po sa bag. Ayop na yan. Shoutout sa'yo ate. Kasya pala sa bag. Ayun pala, kasya sa buong motor. Ayun lang pala yung maliit niya nasa ibabaw. Tapos yung dalawa, ah, parang small, medium, large siya. So sa festival ko ito dadalhin, ah, yun nga, sabi ko sa kanya, ah, pag ito ipapasok ko sa Festival Mall, may additional to. Pero kung hanggang labas lang, okay lang, walang problema. Ah, Dasma to ano pala to? Dasma to ah, around Paliparan to eh. Paliparan to ah, Festival Mall, Alabang. Okay, one hundred twenty-two plus twenty pesos siya, so one hundred forty, one hundred forty-two. Okay. Sa'yo ate. <laughs> Maliit lang ha. Otot.